Ang gaan po sa pakiramdam, Tinang. Parang may natanggal po na mabigat na nakadagan sa dibdib ko. Eh, sa kabila po ng lahat ng nangyaring masalimuot, di ko po talaga naisip na magkakaayos din kami ni Sir Ramir.
Sa totoo lang, anak, gabi-gabi pinagdarasal ko na sana magkaayos kayo ni Sir Ramir. At salamat sa Diyos, tinupad niya ang dasal ko.
Isa na lang po yung kulang.
Ano yun, anak?
Tinang, para sa akin po, kayo yung nanay ko. Naging sobrang mabuting magulang po kayo sa akin. Pinapahalagahan ko po yun. Sana po, kung nasan man yung totoong nanay ko, sana magkita na rin po kami at maging okay kami. Para dalawa na po kayong nanay ko.
Lilet, walang imposible. Basta't maniwala ka lang, mahahanap mo rin yung totoo mong nanay. Mangyayari yun.
Bakit masama ang tingin niyo sa akin?
Ramir, don't play innocent with us. Huling-huli ka ng anak mo, nakikipagyakapan doon sa bastarda mong anak in public.
You're just overreacting. I don't see anything wrong with that.
Seryoso ka ba, Dad? Napag-usapan na natin to. You know what she did to us. To me. That little person defended the monster who raped me.
Ano ba gusto mo, Ramir, ha? Gusto mo bang paniwalaan ng tao na nagsasabi ng totoo yung bastarda mo? Na inosente si Ino?
Look, I hate Ino just as much as you and Trixie. But that doesn't mean na damay si Lilet sa galit na yon.
Ramir, may anak ka! Isa! Eto!
Sobra na! Kalmado ako noon nang sinabi ko sa'yo, hindi ko gusto yung plano mo. Dahil nga iniingatan namin yung puso mo. Pero ngayon, alam mo na rin siguro na hindi rin gusto ni Trixie ang plano mong pakikipagkita dyan sa anak mong bastarda.
Patricia,
This is the last time! Alam mo, sa susunod na gawin mo pa to ulit, we're out of here!
narinig ko na yung bantang yan dati. At ang pinakamalaking pagkakamali ko, nagpakaduwag ako. Nagpadala ako sa banta mo. Pero hindi na mauulit yon. Hindi ko na uulit yung pagkakamaling yon dahil simula ngayon, hindi na ako papayag na pagbawalan mo ako maging ama kay Lilet.